Araw bago ang barangay at Sangguniang Kabataan elections, labing walong lugar na sa bansa ang kumpirmadong pasok sa listahan ng election-related violence ng Philippine National Police. Ito ang inihayag ni P N P spokesperson Colonel Jean Fajardo batay na rin sa kanilang tala mula August twelve hanggang October eighteen, twenty twenty-three. Ayon kay Fajardo, mula sa naitala na eighty-eight violent incidents, labing walo rito ang kumpirmadong election-related incidents, sixty-three ang hindi haba ang hindi, habang may pitong nananatiling suspected election-related incidents. Sa labing walong kumpirmado, labing dalawa ang insidente ng pamamaril, dalawa ang kidnapping at tig-isa ang sangkot sa grave threat, indiscriminate firing, paglabag sa gun ban at panlalaban sa otoridad. Pinakamaraming naitalang election-related violence sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM, sinundan ng Northern Mindanao, Eastern Visayas, Calabarzon, Bicol Region, Ilocos Region at Central Visayas. Nananatili naman sa forty-two thousand and one ang nasa ilalim ng areas of concern dahil sa posibleng kaguluhan sa halalan. Nakataas na ang heightened alert ng P N P para sa B S K E kung saan nakadeploy na ang one hundred eighty-seven thousand na mga pulis na magbabantay ng halalan hanggang sa araw ng undas.